Oh, guys, ito, tatanggalan natin ito ng bato. Itong kulay ano to. Yan. Kukuha tayo ng tatlong bato rito. Titira natin itong magkabila isa. Yan. Tatanggal natin itong dalawa rito, tsaka isa rito. Yan po. Yan, tanggalan po natin ng bato. Yan po, nakadalawa na tayo. Yan. Tanggalan po natin. Tira po lang po tayo tig isa. Ay, ito po gagawin natin hikaw. Tsaka pendant.